Hello, what's up, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, bago ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa Panginoong Diyos. Dahil hindi po tayo pinabayaan at tayo po iniligtas kahit man saan tayo dako pumunta. At pangalawa, sa aking pamangkin na si Christopher Manimog at sa buong Sensamle na dati kong trabaho diyan sa kumpanya, maraming maraming salamat po. At sa El Tagon Trucking at sa Divisoria, sa Tondo, maraming maraming salamat po sa mga kumpare ko dyan. Shout out nga pala sa kay Christopher Manimog, ayan. Saka kay ano, Kuya Ray El Tagon. <laughs> Saka kay Kuya Role. Ayan, shout out po sa inyo lahat. So sa ngayon mga idol, sa ngayong oras na ito, wala na po ditong mangingisda, yung namumusit. Kaya ang mga tao ay may pusit na, nakakakain na ng sariwang pusit. Kaya nandito tayo sa karagatan mga idol, at ating tinitingnan kung mayroon pang isdang may bangka pang nananagat. Ay wala na. Walang nanagat dito, walang nangisda dito sa tabi mga idol. Kundi nasa laot. Ayan, ang ating karagatan. Kaya sila nakakapagpalaot ng mga idol, gawa ng namusit sila, gawa ng ano, hindi na maliwanag ang buwan, hindi na kabuwanan. At ano ngayon, hindi na bilog baga ang buwan. Kaya may nagpahuli na ang pusit ngayon. Malalaking pusit ang nahuli nila kanina mga idol. Nakahuli sila ng 29 kilos, mayroon 24 kilos. Ayun. Ay, 34 kilos pala. Kaya ngayon mga idol, medyo nakakakain na tayo ng sariwang pusit. Ayan.
At sa ano pala, shout out nga pala sa nanonood dyan po sa may Inanuran, may mga bagong resort po dyan. Shout out po sa inyong lahat dyan sa bagong kaibigan na kanina lang namin nakausap. At napapanood daw niya ang aking mga vlog. Shout out po sa inyong lahat dyan. Sa may-ari po ng resort. Shout out po dahil napanood daw niya aking vlog. Maraming maraming salamat po. Dito po sa Quezon mga idol, nagsusulputan na ng mga resort dito. Kaya pinaka-the best talaga dito mga idol. Dahil puro buhangin. Kaya marami nang nagpapagawa ng resort. Kaya pinapapunta kami doon mga idol. Gawa ng ano, mag-tagay-tagay, kaya lang di pa sa ngayon. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po dyan po sa Inanuran. At shout out po sa inyong lahat dyan. Sa mga nanonood sa aking mga vlog, maraming maraming salamat po. Ayan. At nandito tayo sa tabing dagat sa Sitio Recodo. Lagi ko lang ito nabablog mga idol kasi tinitingnan ko, ina-update ko yung mga bangka ng huhuli na pusit ay wala na. Maaga pa lang sila na umalis. Kasi pagdating ng madaling araw yata mga idol, may buwan na. Kaya yun. Hindi na, pagka may buwan na, maliwanag na ang buwan mga idol, hindi na talaga nagpapahuli ng pusit. Kaya maaga pa lang sila, ano na, umaalis na para manghuli lang ng pusit. Kaya ngayon, ang ating karagatan ay napakaganda. Kaya dito sa Quezon Province, marami na nagsusulpot ang mga resorts. Kaya balang araw sisikat din. Marami ng turista dumadayo din dito. Nung nakaraang mahal na araw mga idol, marami nang naliligo dito. Mayroong naliligo sa Pugawan, may resort kasi doon sa Jamasta. Kaya ayun, halos mga van na dumadaan sa bahay, pumupunta ng Jamasta para maligo lang. Dito pa kasi mga idol, may resort din dito, hindi pa nakabubuksan. Nabubuksan kaya lang pang family pa lang, pang hindi pa binuksan ng public. May dadagdag yata silang kung ano man ang idadagdag nila mga ano doon mga idol. Kaya dito, ayun. At Ngayon, yung kaibigan natin, nandun yung bangka niya, eh, baka hindi siguro, kasi busy siya sa ano, pangawit. Ayan. Ayan, oh. Walang kaalon-alon. Ayan, maliligo yata itong batang ito. Hapon na. Ayan, lublob sa dagat. Ayan. Ayan mga idol. At maraming maraming salamat po sa lahat na tumatangkilik sa aking mga video. Maraming maraming salamat po. Baka sa susunod ng araw pagka mga ano po, pupunta po kami sa Inanuran, may mga resort po doon. Baka doon naman po ako magbablog. At para malaman nyo po na kung gusto nyo po maligo dito sa bayan ng San Andres Quezon, sa nasasakupan sa bayan ng San Andres Quezon, marami na pong nagtatayo ang resort dito. Kaya God bless, hanggang dito na lang.